Kalabasa, tubo na, oh. For 5 days, ganito na siya. Kaya katatanim ko lang. Ito naman, sili. Matagal na to hindi lumalaki. Ayan, kamatis. Ito, luya. Ayan. At ito, meron akong ang tawag dyan, yung ampalaya, oh. Mataas na, may bulaklak na siya. Pero hindi pa lumilitaw yung bunga niya. Oh, wala kasi akong pagtataniman, puro sa ano lang eh. Ayan. Ayan, oh. Ampalaya, may kasamang ube. Mataas na siya. Malaki. Ayan. Ito naman, talong. Malalaki na, oh. Hindi ko alam kung gaganda rito. Puro lang siya sa galon nakatanim. 10 puno itong talong nito. 1 week na. Nung buhat lang nabili ko ito. Maano-ano na, malaki-laki na siya. Sana gumanda. Malalaki daw ang bunga nito. Sana nga. Oh. Itong kamatis ko, oh. Mataas na siya, pero malambot, kailangan may tulos. Lumuyuko. Dini, oh, may isang longgan na nabuhay. Ewan ko kung lalaki yan. Kung ano-ano tinatanim ko, wala naman akong tanimang malaki. Maganda, puro sa ano lang, sa galon. Tulad nito. Yung kalabasa, ilang puno itong tinanim dito? 2, 4, pitong puno. Kasi pag lumaki yan, hindi na rin kasya dyan.